Hello, Ibanagans! Kung nasika mo, kumusta kayo? Ako lang ulit ito. Marami sa inyo ang una akong nakilala sa paggawa ng mga contents or videos related sa politics. Kung matatandaan ninyo, nag-full blast tayo ng paggawa ng contents noong panahon ng kampanya ni Senator Kiko at ni Ma'am Leni Robredo. At bagamat small-time content creator lamang tayo, isa sa mga siniguro natin na ang bawat video na ipopost natin ay na-research ng mabuti at higit sa lahat, ito ay makatotohanan. Hindi siya for the content lang. At nagbago na din ang viewing habits ng maraming tao ngayon. Mas tutok na tayo sa ating mga cellphone or tablet or sa laptop sa panonood ng mga contents. And everybody wants to be content creators. Pansin nyo ba, pagbukas mo ng iyong cellphone, una mong makikita ay ang reels na ginawa ng isa sa mga kaibigan mo or baka video ko. Iba-iba ang purpose ng tao ng paggawa ng contents. May mga tao na na-discover na ang content creation pala ay kanilang passion. Bakit hindi, di ba? Malay mo, frustrated sila sa filmmaking. Pangalawa, may mga tao na for fun lang. Malay mo nga naman, di ba? Gusto lang nilang mag-store ng mga good memories nila with their family and friends. I'm sure hindi lang ako ang nakapansin. Napansin nyo din ang biglaang pagdami ng content creators ngayon sa iba't ibang mga social media platforms. Bakit nga ba? Dati-rate si Alex Gonzaga, si Toni Fowler, Team Payaman, di ba? Sila lang yung mga inaabangan natin hanggang sa dumating na si Anna Magkawas, dumating si Small Laude, at kung sino-sino pa. Dan din si Finest China at sumunod na rin pati ang mga nasa media tulad ni Karen Davila. And if you're watching this video, you're new in content creation, parang ako, <sighs> ano ba talaga ang purpose mo? Number one, gusto mo bang kumita ng extra? Number two, gusto mo ba ng instant kasikatan? Or number three, gusto mo lang magpagamit sa good or bad propaganda sa maraming social media platforms? Medyo nakakabahala ang pagdami ng mga content creators ngayon. Bakit? Hay, hinga tayo ng malalim. Sila na kasi ang nagiging source of truth ng mga tao na nakatutok lang sa kanilang mga cellphone. Unlike mainstream media, nafi-filter ang mga balita or contents bago ito lumabas sa kanilang mga platform sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok at lalong-lalo na sa telebisyon. So ito ay isang paalala sa mga small-time vloggers or content creators katulad ko na lagi tayong maging responsable sa ating mga pinopost sa social media at laging mag-focus lang sa katotohanan, hindi ba? Huwag tayong for the content lang. Dahil nga walang sumasala na mga pinopost natin sa social media, tayo na mismo ang mag-self-check.
Ito ba ay makaka-benefit sa ibang tao bago natin i-post? Ito ba ay makatotohanan? Ito ba ay nasa realidad? And while it's fun to get million views, accountable po tayo. Thanks for watching. Follow for more.